Nobody beats Leni B! In the pink corner, Leni B! Woo! In the green corner! Sino yung nasa green corner?
Wala yata dito ngayon.
Eh?
So, ayan nga mga kabatang helmet, no? Nako, ito yung maugong ngayon sa SOCMED. Kasi may...
Pero baka gusto mong tanggalin na yung ano mo.
<laughs> Hindi, gusto ko yan eh.
<laughs>
In the pink corner nga ako eh.
In the pink corner, Leni B! Ba't pa ganun <laughs> suntok mo?
Ganun pala. <laughs> Pero ayan nga mga kabatang helmet, Diyos ko day. May mga paghahamon, di ba?
Ah, may hamon.
Sino ba na unang naghamon?
Wala bang keso?
Sino unang naghamon?
In the green corner,
Ay,
Kasi matapang ka lang naman, eh, we have the position eh, pero kung suntukan tayo, alam ko makaya bita.
Tama, dahil marami ang nasalanta ngayon ng bagyo at baha. Maybe we can use this moment or this opportunity for to raise funds in a, well, charity boxing match. This coming, kung para mabilis, this coming Sunday sa Araneta, 12 rounds, pwede. 12 rounds sa suntukan para maganda at para medyo marami-rami ang ma-raise natin. Siguro you can find sponsors per round, may mag-sponsor. So let's place their merchandise before each round. So 12 rounds para medyo marami-rami.
in the green corner ba? Tas sumagot naman si General Torre.
in the down south. Yes.
Di ba? Kasi kung may naghamon, di ba? Pwede syempre sumagot.
Itore mo yan.
Pero grabe talaga mga bata helmet, no? May kalamidad na tayo, pero ito pa yung mga ganap. Pero teka lang, wala na ba kasing ibang term or vocabulary itong nasa green corner? Bakit?
Wala. Ang alam lang nila,
Bakit? Bakit puro na lang paghahamon, away, ito sasabihin sa bandang ulit, joke, di ba?
Oh. Piti ka na lang.
Nakakaloka talaga, pero ayun nga, mga kabatang helmet, Diyos ko dahil ang daming mga, nagpa-practice na rin yata si General Torre, di ba?
Oo. Ah.
Sabi nga, charity fight, pero may sinagot kaya si Mr.
Chan, chan, chan. May ganun.
Baste Duterte na, eh bakit daw may pa-charity-charity pa?
Ano yung sinagot niya?
Oh, di ba?
Eh, pwede naman magpa-charity.
Bakit fight, fight, fight na lang?
Bakit? Ay, hindi. Ay, hindi sanay sa charity, charity, charity.
Ay, oo.
Ang sanay sila, joke, joke, joke.
Fight, fight, fight! Oo, tsaka joke, joke, joke. Pero ayun nga, mga batang helmet, kidding aside, nakakaloka lang talaga dahil kagaya ni Mayor Leni Robredo, nagtatrabaho kahit Maulan, may mga bagyo ngayon, pero parang nakalabas na yata si Bagyong Dante, pero si Bagyong Emong eto, Diyos ko dahil.
Oo. Mm.
Kaya pagdasal pa rin natin na makaligtas ang sambayanan, di ba? Siyempre, yung mga nasa evacuation center, yung mga binabayo pa ng habagat, ng bagyo ngayon.
Hmm. Hmm, hmm.
Yes, videographer.
Asan si Attorney Leni?
Nasa Bicol, nasa Naga.
Nasaan si Mayora?
Nasa Naga, tatrabaho. Oh.
Kailangan ba siyang makita doon sa Angat Buhay?
Diyos ko, ang Angat Buhay, naka-activate na yan. Diyos ko, day.
Eh, sino ba dapat hanapin?
Yung vice president nyo ngayon.
Tsaka?
Yung president.
Asan sila?
Yung president, parang nabalitaan ko nga na, ay, pagkita ba kay BFF?
BFF.
Sino yung BFF?
Trump.
BFF na sila?
Oo, BFF sila.
<laughs> Oh, ayun, nagbigay po kayo doon. Pero yung vice president, nasan ba ngayon? Nasa Netherlands? Naman?
Oo, nasa The Hague.
Ah, sa Hague uli?
Oo, syempre love na love eh.
Eh, may bagyo.
Anong pake niya? Anong pake niya?
Teka lang, parang may nabalita naman ako na nagbigay yata ng food. Diyos ko, ito pinagtalunan pa. Kasi ang nakalagay doon, namigay doon ng food truck.
Ano na naman?
Hindi naman food truck yung pinabigay. Mga food packs, yung mga hot meals.
Anong food truck? Ba't nagpamigay ng truck?
Ewan ko nga. <laughs> Nabasa ko lang. Pero ayan nga, mga batang helmet. Sa panahon ngayon, kailangan bayanihan, magtulungan tayo. Ano mang kubol kayo, ano mang kulay kayo, Diyos ko dahil Pilipino tayo, kaya magbayanihan na lang po tayo.
Oo.
Pero, Diyos ko naman, fight, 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 takaloka.
Fight, fight, fight!
Pero, kaabang-abang yan.
Ah, matutuloy kaya?
<laughs> Tingnan natin kung totohanin naghamon. Kasi, di ba, naghamon ka, di dapat ready ka.
Nood tayo, nood tayo.
Di ba?
Masaya yan.
Pay-per-view. <laughs> Pero ayan nga mga bata helmet, comment nyo dyan kung anong masasabi nyo about naman dyan sa issue na yan.
Oo.
At kung gusto mo ang video ito, huwag kalimutan mag-subscribe at click ang notification bell para lagi kayo updated sa mga ina-upload mo namin ng video ko. Para basta stay happy, stay healthy, and stay safe tayo as always. Sabi ko kami sa buhay ng helmet in the book, it keeps getting better every day. God bless everyone. Bye! Kay Leni tayo!
Leni tayo! Uy, sino kaya mananalo dun?
Ah, basta kay General Torre ako.
Si Torre o si Baste?
Torre!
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 Torre!